You are watching Artista Updates Channel. JakBie hiwalay na. Na-shock ka ba? Kalungkot, di ba? Kinumpirma ni Barbie Forteza na hiwalay na sila ni Jak Roberto matapos ang 7 taong relasyon. Ayon sa aktres, naganap ang kanilang paghihiwalay noong ika-14 ng Oktubre taong 2024, at humiling siya ng respeto at privacy sa publiko hinggil sa isyong ito. Naging bukas si Barbie sa kanyang naging pahayag at humingi ng respeto at privacy mula sa publiko. Ayon sa kanya, hindi biro ang prosesong pinagdaraanan nila, lalo na't maraming nakasubaybay sa kanilang love story. Para kay Barbie, mahalaga ang pagproseso ng kanilang nararamdaman sa pribadong paraan. Ang JakBie ay isa sa pinaka-idolo at hinangaan na love teams sa showbiz, mula sa kanilang mga proyekto sa telebisyon hanggang sa kanilang real-life kilig moments, naging inspirasyon sila sa maraming tao, ngunit tulad ng karamihan, hindi rin nila naiwasan ang mga pagsubok sa relasyon. Ayon sa ilang sources, naging dahilan ng kanilang hiwalayan ang personal differences at ang kanilang abalang schedule. Hindi ito kinumpirma ng dalawa, pero maraming nagsasabing ang pressure mula sa industriya ay malaki ang naging epekto. Ang reaksyon ng fans ay halo-halo, mayroong nalungkot at hindi makapaniwala, habang ang iba ay nagbigay ng suporta at pang-unawa. Ang kanilang fandom na JakBie Nation ay nagbigay pa rin ng pagmamahal sa dalawa, kahit magkahiwalay na ang kanilang mga idolo. Hindi maikakaila na ang kanilang hiwalayan ay isang malaking balita sa showbiz. Maraming tanong ang lumutang, magkakaroon pa ba sila ng pagkakataong magkaayos? Makakahanap ba sila ng bagong pag-ibig? Ang mga tanong na ito ay walang sagot sa ngayon. Para sa iba, ang kwento ng JakBie ay isang paalala na kahit gaano katatag ang relasyon, kailangan pa rin ng effort, komunikasyon, at tamang timing. Hindi lahat ng love story ay nagtatapos sa happily ever after, pero hindi ibig sabihin nito na walang magandang alaala ang iiwan. Sa huli, ang mahalaga ay ang kanilang kaligayahan bilang individual. Sa mga susunod na buwan at taon, inaasahang ipagpapatuloy nina Jak at Barbie ang kanilang kani-kanyang mga karera, at para sa kanilang mga fans, ang pinakaimportante ay makita silang masaya, kahit hindi na magkasama.